Dahil sa patuloy na pagbibigay ng tulong ng C C six Online Casino and Helping the Community sa mga nangangailangan na Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa, muli silang nakatanggap ng pagkilala sa Awards Night ng Gintong Parangal kamakailan bilang Most Trusted and Highly Recommended Online Casino sa buong bansa. Alamin ang kabuuan ng balita sa aking report.
Ang nakuhang parangal ay bunga ng kanilang walang tigil na pagsasagawa ng mga outreach program sa iba't ibang komunidad. Gaya na lang ng feeding program na kanilang isinagawa sa Eva Aita Elementary School sa Bilolo, Orion, Bataan, kung saan kasama ng C C six na nagpasaya sa mga batang Aita ang aktres na si Rhen Escaño na siya ring ambasador ng C C six, kung saan mapapanood ito bilang isa sa lead actress ng Lumuhod Ka sa Lupa.
So on behalf of C C six uh, Online Casino Management, nagpapasalamat po kami sa ginawad po ninyong parangal po sa amin. So uh, tuloy-tuloy lang po ang uh, kasiyahan natin dito sa C C six at tulong na ginagawa po namin.
Mahigit naman sa isang daan at limampung mga bata ang nabigyan ng tulong ng C C six, kabilang sa kanilang mga naipamigay ang mga food packs, groceries at school supplies. Kitang-kita naman ang mga ngiti sa mga labi ng mga bata na napasaya ng C C six Online Casino. Bilang bahagi rin ng kanilang aktibidad, hindi pinalagpas ng C C six ang pagbibigay ng mga t-shirts at merchandise sa Barangay Lusungan, Orion, Bataan. Samantala, asahan pa ang pag-ikot ng C C six Online Casino Helping the Community sa iba't ibang komunidad sa bansa, kung saan iba't ibang charities pa ang kanilang isasagawa na tsakraw na makakakuha ng kanilang swerte at tulong.
Dito sa C C six, uulanin kayo ng swerte at tulong. Nang dahil dyan, ngayong buwan ng April, buwan ng birthday ng ating nag-iisang ambassador, si Miss Rhen Escaño. So ngayong April nineteen, sa, abangan niyo po kami sa Bulacan, sa Bahay Ampunan. Doon isi-celebrate ni Miss Rhen Escaño ang kanyang birthday. So magkakaroon kami ng charity. At the same time, ngayong April twenty, uh, magkakaroon naman kami ng charity feeding program sa uh, Cavite. So abangan ninyo ang C C six. Ang dami namin papremyo and tulong na ibibigay po sa inyong lahat.
Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.